Yung sa kumain ng tinapay.
Kuya, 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 saan nakita mo yung cellphone ko?
Ah, saan ba nilagay? Hindi, hindi ko saan ba nilagay?
Dito, sa mesa. Ba't, ba't nawala dyan yung cellphone ko?
Hindi, hindi mo nilagay.
Saan?
Wala, nilagay.
Labas mo na.
Wala, wala sa akin.
Walang tao dyan eh. Hindi, pagbibintangan ko rito, wala naman tao dito.
Bakit?
Op, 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 op. Mga anak, ano na naman yung pinagkatalunan mo?
Yung cellphone ko kasi, eh, nandito nakalagay, nakalapag dito eh.
Wala na kasi, saan niya nilagay cellphone niya?
Hindi siya lang naman tao dito eh.
Baka nilagay mo dun.
Marlon, saan mo nilagay yung cellphone ng kapatid mo?
Hindi ko nga alam. Pa.
Hindi daw alam, ikaw nga lang nakakulang dyan eh. Wala namang ibang tao dito.
Eh, ka, mag, isang linggo na ako nakaupo dito, wala na cellphone yan eh.
Ano pinaglalako mo?
Sarili ko.
Sarili mo ba, ilabas mo na.
Alam nyo, alam nyo kung nasaan yung cellphone.
Wala nga.
Ha? Alam nyo, nailagay, ikaw naman bunso.
Ay,
Pagbibita mo pa yung kuya mo, nailagay lang ito no, sa ano, ito.
Wala oh.
ay, kuya, kuya, sorry ah.
May
O, humingi ka ng
Sorry
cellphone eh.
dispensa.
kuya, kuya. Sorry, sorry po.
O, maupo ka.
Yan eh.
Sorry po. Hindi ko sinasadya kasi
O, maupo ka. Maupo ka.
Sakay ko muna.
doon pala nakalagay.
O, sakay.
Tago mo yung sabi mo. Nagalit ko kayo magkapatid. Sige, Diyos, humingi ako muna ng Diyos. Alam niyo mga anak, konting bagay, yung pinagtatalunan niyo walang kabuluhan. Sabi nga, huwag natin bigyan daan ng diablo. Kasi yung diablo, gumagawa ng pagkabahagi ng pagtatalo. Ha? Dapat isa sa inyo magparaya ng lawa. At ayoko yung lagi kayo nagtatalo. Wala na yung nanay niyo. Ako na lang ang natitirang buhay sa ating mga pamilya. Tapos, konsumisyon pa kayo magkapatid. Paano na lang kung nawala na? Sino na magtitingin sa inyo?
Wala.
Humingi ka ng dispensa sa akin. Ikaw, humingi ka ng
Gusto, ay,
Kaya pasensya na kasi hindi ko na out of face ako.
dispensa kuya mo.
Dito ko pala nilagay. Sorry, sorry po. Tay, patawad tay.
Sige, sige, sige.
Pasensya na po.
ano tayo?
Oo. Pasensya na rin ako kung bigla sila daw. Huwag kang, huwag kang kakatha ng masamang kaisipan sa, kapatid, sa kapatid mo. Ganun ka rin bunso.
Patawad po, kuya.
Patawad din dito.
Ha? Yung cellphone na yan, kanina ko pa yan nakita. Nandun lang yan nailagay. Ito naman si kuya mo, doon niya lang nailagay sa lamesa. Ang akala mo kasi doon sa aparador mo.
Ah,
Ha? Umasa pa ako. Hindi mo
hindi na po maulit.
Hindi ko maulit.
Isang bagsak.
Sorry.
Salamat po sa Diyos sa panonood.
Salamat po sa Diyos.
Okay.